Magandang araw sa inyo guys, at ito magkakarga na naman tayo ng ating mga paninda dahil kagabi ay halos inabot na rin tayo ng mga bandang alas nuwebe bago tayo natapos magrepack ng ating asukal kasi halos dalawang sako din yung nirepack natin, isang wash at saka isang puting asukal. Kaya ito guys, pati yung ating mga mantika na nirepack ay hindi pa natin naikarga. At ipapakita ko muna sa inyo yung mga narepack natin. Halos nasa four hundred pieces din yung ating asukal na nirepack kagabi. At ito guys, na meron din tayong fifty-four pieces na bote at twelve pieces sa one point five naman yung nirepack natin guys. Ito nga pala yung lagay ng ating mga paninda ngayon. Halos yung ating panindang itlog halos malapit na rin maubos dahil kunting-kunti na lang din. At yung ating mga mantika, pati yung ating asukal guys ay halos medyo lumalakas din yung ating asukal ngayon dahil halos sobrang mahal na ng asukal natin ngayon. Kaya naman yung pinipili natin yung alternatibo, mas mura. At doon nga tayo medyo nakakabawi ngayon guys. Imbis na bibili tayo ng Luisita ay yung Bosco ngayon binibili natin. At yung wash sugar naman natin guys na medyo light ay medyo dark lang yung binili natin kasi medyo mura. Kaya ipakita ko sa inyo yung ating mga paninda ngayon. At ito na lang guys yung ating panindang itlog. Ayan, meron lang tayo siguro mahigit na sa kulang-kulang ito yan guys ay twenty-three yung ating large size. At ito rin yung ating medium size, kulang-kulang twenty-three na lang din. Martes pa lang ngayon kaya medyo talagang mapapaubos siguro natin yan. At ito yung ating mga paninda guys. Ayan. Kaya kailangan natin magdagdag ngayon. At ito yung natira sa asukal natin kahapon. Ayan, yung ating puting asukal ay naubos. Ayan. Kaya kailangan natin ngayon magkarga. <clears throat> At ito nga guys, uh, sa itlog natin meron tayong seventeen and a half sa large size. Ayan yung ating large size bandang dulo at eighteen naman sa ating medium size. Dito naman sa ating bote na coconut is sixty-two pieces. At dito ay nine, one hundred nine pieces naman. Tapos meron tayong sa palm natin is thirty-six sa one point five at unti na lang sa ating coconut, eight pieces kasi hindi naman na siya gaanong mabenta. Ayan guys, at ito yung ating mga asukal na marami rin kasi mabenta na sa atin ngayon ay two hundred thirty-seven sa wash. At sa white naman natin guys ay mayroon tayong two hundred one pieces. Ayan, ito yung ating mga munggo. At meron pa tayong coins guys dyan. Ayan, binayad ng ating customer. Hindi pa natin nabibilang kung five hundred pesos. Ayan guys. At babalik na nga pala ako sa aking diskarte dati kung paano ko nakakapag-ipon. At paghihiwa-hiwalayin ko na lahat ng ating mga uh, kon guys, ay yung ating mga benta. Katulad sa itlog, hiwalay na yung tubo natin sa itlog. Tapos sa asukal, ihihiwalay na rin natin yan guys, at pati sa mantika. Ayan, pati sa others. Ang purpose nito guys ay meron tayong pagkukuhanan na mga kanya-kanyang obligasyon nila. Dito sa others natin guys, dito natin kukunin yung mga savings. At ito naman guys ay dito natin kukunin yung pambayad natin ng sasakyan sa asukal at mantika. Tapos sa ating itlog guys ay pambabayad natin sa kuryente. Yan guys yung ating magiging purpose ngayon. Ganyan kasi dati yung ginagawa ko kaya nakakapag-ipon ako. At ito nga guys yung kailangan natin gawin ngayon. Kasi kailangan na natin mag-ipon ulit para sa susunod na matapos natin tong sasakyan ay meron tayong magiging puhunan na medyo malaki-laki para naman madagdagan natin ng husto itong ating uh, paninda sa ating rolling. Yun yung kasing purpose ko guys, so bakit tayo nag-iipon ulit. Ayan, kaya kailangan natin ng diskarte na naman para makapag-ipon. Ganyan kasi yung dapat gawin habang kumikita ay nag-iipon ng pera. Kasi kapag hindi natin ginawa yun, oras na nagkagipitan tayo guys at wala tayong makukuhang pera ay talagang stop tayo. Yan kasi yung isang kagandahan, basta nagro-rolling ka at kumikita, dapat kailangan mo nang mag-ipon ng pera.
Ayan. At ayun nga guys, yung ating diskarte na ginagawa dati na pinaghiwa-hiwalay natin lahat ng ating benta para may kanya-kanya kasi silang purpose kung bakit natin ihiwalay ngayon at may kanya-kanya na silang obligasyon guys. Yun yung isa sa mga ginagawa ko dati. Yung ating mga panindang paninda ngayon guys ay meron na silang kanya-kanyang pag, may kanya-kanya tayong pagkukuhanan para hindi na uubos guys. Ang problema lang kasi talaga dati sa ginagawa ko ay halos hindi ko na magampanan na pagbalik ay bibilangin ko ulit. Pero ngayon ay kailangan natin sipagan para magawa natin yung ating gusto at makamit natin yung ating uh, goal sa buhay guys. Ayan. Dapat matapos natin ng twenty twenty-four ng mas lumalaki pa yung paninda natin. Kailangan lang talaga nating sipagan sa araw-araw nating ginagawa at ayun nga guys, mas mahaba na yung oras ng pagtatrabaho natin kaysa sa pahinga natin at medyo kanina gumising na naman tayo na maaga para lang makapagkarga ng ating mga paninda guys. Ayan. At na-share ko na naman sa inyo yung ating diskarte kung paano tayo makakapag-ipon ulit ng pera natin. Ayan guys, at maraming salamat!